Sa gitna po ng mainit na diskusyon sa isyo ng Charter Change, dumalo sa pagdiriwang ng ikaisang sandang karawan ni Chief Presidential Legal Counsel at dating Senate President Juan Ponce Enrile ang ilang senador at mga kongresista. Nangako naman si Sen. Juan Miguel Zubiri na ang mga kasamaan kaugnay sa pag-amenda sa Saligang Batas. ulat ni Daniel Manalastas. Sa gitna ng bangaya ng mga senador at mga kongresista hinggil sa charter change at investigasyon ng Senado sa People's Initiative, ngayong araw ng mga puso at ika-isandaang kaarawan ni Chief Presidential Legal Counsel at dating Senate President Juan Ponce Enrile, nagkasama si Senate President Juan Miguel Zubiri at House Speaker Martin Romualdez. Parehong nahangiti ang dalawa sa larawang ito ni Senator Bong Revilla at pagkumpirma ni Zubiri good news, nag-usap kami ni Speaker kanina, sabi po namin ay eh, let's work professionally, uh, tigil mo ng bangayan, and let's, uh, let's uh, continue to work for the benefit of, of the administration. Diraluhan ng mga senador ang selebrasyon ng kaarawan in relay. Sa larawang ito, kasama nila, sina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos, dating unang ginang Imelda Marcos, at dating Pangulong Joseph Estrada. Ayon kay Zubiri, nagkausap sila ni Romualdez na mag-uusap muli na posibleng mangyari sa susunod na linggo. In the day of hearts, uh, we had a good uh, meeting with the speaker earlier at ang kagandahan po nito, we agreed to, to work together to pass uh, legislation for our people at uh, isantabi isang tabi muna namin yung away. man ang minado Zubiri na hindi niya mapipigilan ang mga kasamahan sa Senado sa mga ginagawang pagdinig nito pero maaari niya raw kausapin ang mga kasamahan at sa kabila ng mga batuhan ng masasakit na salita. I know medyo nagkasakitan ng ibang mga senador at mga congressmen, particularly may majority floor leader, but it doesn't mean we cannot work professionally. Diba? Professional naman po tayo. According to most of our, my colleagues in the Senate, uh, we're willing to... Uh, let bygones be bygones and let's continue to work for our people. Ayon naman kay Senador Bong Revilla, maging siya ay naiipit na sa bangayan bilang isang senador at bilang isang party mate ni Speaker Romualdez. Sinerbiya niya rin daw sila Zubiri kanina na ceasefire na. It's a good start, no? hindi uh, man natin mabigla yan, pero hindi natin ma maawat yung ibang gusto magsalita. But uh, panawagan ko rin sa, sa House, even dito sa mga kasama natin dito sa Senado, na oh, lamig muna tayo ng ulo. It's, it's high time na isipin natin yung mga kababayan natin. Maipasa natin yung mga dapat ipasa yung para makatulong tayo. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.